Okay, magandang morning po sa ating lahat. Isang mapagpalang umaga mga kalingap. At dito tayo ngayon sa ating gulay-gulay, no? Tayo po ngayon ay mag-harvest. First time tayo mag-harvest dito. Pero may nag-harvest ng iba. Kaya pina-harvest kasi natin nung may bumibili. Dahil busy-busyhan tayo. Kaya tayo ngayon ay mag-harvest naman dahil may order. May order sa store. Ayan. Okay, harvest tayo dahil ito may mga bunga oh. Oh. Makakuha siguro tayo ng mga 2 kilos dito. Kahit dito mayroon na rin oh. Pa isa-isa, oh, pa ilan-ilan. Kailangan natin abunuhan to. Hirap talaga na mag-isa, no? Hindi natin kaya pagsabay-sabayin. Yan. So ito mga kalingap, tayo po magha-harvest ng sitaw ni Mang Juan. Alright, tayo mag-harvest. Ay, grabe, nakaipit-ipit dito ah. Parang nakalimutan ko na mag-harvest ah. Paano mag-harvest ah? Yan, pinaikot-ikot daw. Ikot-ikot. Parang jowa mo lang na pinaikot-ikot ka lang. <laughs> Ayan, oh. Okay siya. Red, green. Green po ito. Pero ang buto po ito ay itim. Ayan. Mga street. Kasi laylay talaga to. Maganda pala to ganitong style, no? Yung pa-ipis. Pa-triangle. So iba ay sumasayad na dito sa lupa, sa baba. Kaya lang tinutukan ng manok. Kaya yung manok natin na mga tandang ay itinali ko na. Ay, saka na ko ikulong. Ay, malaki to. Kailangan ko ng abono. Malaki pa. Halong puti.
Yan o, maliliit lang. Pero okay na. Kasi ito yung mga palusot mga kalingap, no? Palusot na gulay na ito. Kaya sa ganitong panahon ay bagyuhin pala. Bagyuhin pala yung panahon na ganito. Kaya ang mga gulay ay lusot-lusot lang. O sa mga ibang lugar. Kaya Batangas. Mga binagyong gulay doon, wala na. Kaya mga nakakalusot, swerte-swerte. Ay, swerte-swerte, mga nakakalusot. Kinakain ng manok. Gulang na to. Gawin na natin binhi. Yung pagbinhi natin yun ah. Binhi ito. Ay, binhi na ito. Okay, so pilihan pa rin natin ito.
Ito ay nylon. Kaya natin kung sakto ito. Kalimutan natin magtansya, magtansya na. Tansya ng kilo. Kung ito ay isang kilo na. Okay. Kaya, sobra pa nga konti. Sobra ng isang guhit. Timbang na natin ulit mga guys. Ano, sakto naman pala. Sakto ito ating na ito. So ito na lang ang ating pupunuan. Kung wala na to. Diba? Hindi na tayo nag-reject. Ayan. Tingnan muna natin kung mayroon. Baka mayroon pa dyan. Okay, pasok sa 3 kilo. Okay, deliver time. Deliver tayo ng 3 kilo. Okay na yan. 3 kilos po. Ay, ano, sitaw. In order yata to. Ayan. Sitaw dito tayo deliver. Order daw to.
Alam kung magkano kasi. <laughs> Nagtitinda, ano, di marunong, di alam. Magkano ba kayo kanya kilo sa inyo? Kuha nyo?
Pwede ng 60?
60. Ganun ba 70? Okay.
Huwag mo sulat-sulatan yan.
70. Titimbangin nyo. Kasi, abagay, 3 kilo to. Sobra-sobra. Yan. Yan o, 3.5 yata, no? Tama ba yan? Kilos yan?
3 kilo lang kunin ko.
Oh, sige, okay lang yan. Sakto lang naman eh. Okay, pauwi na tayo. At dumaan muna tayo dito sa bye-bye. Tawag doon ay lugaw. So, ito yung bye-bye. Oh, ayan, oh. Dagat. So, ayan, pauwi na tayo mga kalingap. Deliver na tayo ng tawag ng gulay. 3 kilos, 70, 210. Sama-sama tayo. Left turn, left turn, left turn. Okay. Yan, ating daanan ng mga turista. Kaya ito, gagawin pong kalsada to, no? Ang papuntang Pambuan Cottages Resorts. Yan, oh, inaayos na po. Kaya ang linis na, oh. Oh, linis na dyan, oh. Dito mayroong tayong nagpaalam na tayo. Mahingi tayo dito sa kanilang tawag dito ay pinag-trisiran. Tracer po, ano? Tawag dito? Tracer. Ayan. Pakain natin ng manok. Yan, meron pa, oh. Meron pa mga ayan, tawag dito ay buo-buo. Ayan, oh.
Palay talaga mga kalingap. Ayan. Palay talaga. Sub-sub ang ating mga alaga dito. Okay. So, ito na yung ating nahingi na bigas ay palay-palay. Ay palay-palay po ito mga kalingap po. Ganda. Ang daming laman. Bobo. Hindi na masama dahil nakabenta rin tayo ng mga 210. Kasi 3 kilo by 70 per kilo ano. At wala na rin tayong okra. So sunod na mga araw na siguro yung mga okra. Kasi nakasagad-sagad na, side-side na. So mabili pa ang okra ngayon. Nakabalik na tayo sa ating bukid. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you very much. At ito na nga yung ating pinagpitasan. Sunod na naman ng mga araw, makapitas ulit tayo dito. At sana po ay mas marami na siguro kung sakali, no? Kung sakaling sumabay ito. Yan. At yun. Kaya matagal-tagal pa to. 1 month pa. So God bless po. Salamat, salamat. Team Kalingap, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab. At ng buong team. Thank you very much. Sa ating mga sponsors, subscribers, followers. God bless po sa ating lahat. So muli, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.